Dumalaw sa puntod ng kanyang amang si Fernando Poe Jr. ang nangunguna, number 1 sa ngayon, na kandidato sa pagkasenador na si Grace Poe. Inialay ng batang Poe, nakababatang Poe kay Da King ang kanyang tagumpay sa kauna-unahan niyang pagsabak sa politika. Mula sa lungsod ng Pasay, nakatutok live si Trisha Zafra. Trisha?
Mike, ilang minuto pa lang ang nakakaraan ay dumating na nga rito sa PICC para sa kanyang proklamasyon ang nanguna sa senatorial race ngayong eleksyon 2013 na si Grace Poe Llamanzares. Pero bago dumiretso dito sa PICC ay dumaan muna siya sa puntod ng kanyang ama sa Manila North Cemetery. Ang malinis at wala raw bahid na pangalan ng kanyang amang si FPJ, ang pinakamahalagang bagay daw, Mike, na ipinamana raw sa kanya nito na lubos niyang ipinagpapasalamat. Ilang oras bago ang kanyang proklamasyon, nagtungo si Senator-elect Grace Poe Llamanzares sa puntod ng amang si Fernando Poe Jr. sa Manila North Cemetery. Kasama ni Poe ang anak na si Brian Llamanzares at ang nanay niyang si Susan Roces. Nagtirik ng kandila at taimtim na nagdasal ang mag-anak. Tututukan daw ni Poe ang mga programang pang-ekonomiya na mararamdaman daw ng mga mahihirap ang kaginhawahan sa harap ng sinasabi raw na paglago ng ating ekonomiya. Sunod silang pumunta sa Quiapo Church. Sa labas ng simbahan, sinalubong siya ng mga tao at binati sa kanyang pagkapanalo. Sa loob naman, magkakatabing lumuhod at ilang minutong nagdasal ang mag-anak. Samantala, Mike, narito yung mga pahayag kanina ni Senator-elect Grace Poe Llamanzares at ng kanyang inang si Susan Roces.
Tulungan niya sana ako magdasal para naman maayos ang trabahong gagawin ko at talagang masukat ng ating mga kababayan ang tulong na maibibigay natin.
Sa aking panalangin ay para kung ano man yung ninanais ng aking namayapang asawa at ninanais ng aking anak na maipagpatuloy kung ano yung nasimulan niya. Yun ay dalangin ng isang asawa at ng isang ina.
Sabi nga ng mga barkada ng tatay ko, marahil daw sa langit tumatagay na sila. <laughs>